Sa kulungan an bagsak kan sarong 52 anyos na lalaki, makalihis na magbitbit asin manutok nin badil sa sarong 17 anyos na lalaki, ala 1 nin hapon kasuodma sa Purok 3, Barangay Monbon, Irosin, Sorsogon. Binisto an suspek na residente kan nasambit na barangay. Biktima kaini an grade 11 student na residente kan Purok 1, pareho man na barangay. Basado sa impormasyon, tiyempong may nagrerekoridang kapulisan sa nasabing lugar, kaya marikas na naipaabot kan ina kan biktima sa otoridad an sumbong saiya kan saiyang aki dapit sa panunutok nin badil kan suspek mantang nagbabakal an biktima sa sarong tindahan sa lugar. Tolos man ining nirespondihan kan pinagsararong pwersa kan Irosin Municipal Police Station asin 2nd PMFC Sorsogon PPO, kun saen naabotan pa sa nasambit na tindahan an suspek asin an ginamit kaining badil na sarong caliber 38 revolver na kargado nin limang bala.
Prior to the incident, ma'am, na pang-reporting, yung victim po, sinabi niya po na lumabas po siya ng madaling araw para bumili po ng sigarilyo doon sa tindahan malapit sa bahay nila. Tapos pagdating niya po doon sa tindahan, andun po yung suspect na lasing na po. Tapos ininsulto po yung dala niyang barya na ginamit niya pangbayad po sa sigarilyo, yung binili niya po. Tapos hanggang dumating po sa pagkakataon na ito pong suspect natin na while under the influence of liquor po, bumunot po siya ng caliber 38 na barel, sabay tutok po sa tagiliran po ng minor victim, tapos sinabihan niya po ng mga salitang, "Gusto mo, badilon ta ikaw?" Tapos yung sagot po ng suspect natin, "Wag, wag kasi may baril ka."
Nagluluwas man sa imbestigasyon na makalihis an panunutok, pig-turnover pa kan suspek an ginamit kaining badil sa tagsadiri kan tindahan asin inagda nin suntukan an biktima na marikas na duminulag. Tolos man na ipig-turnover kan store owner sa otoridad an badil na ginamit kan suspek.
Verification ng legality ng papel, wala pong naipakita po yung suspect natin at doon po ay inaresto po siya at dinala po dito sa station.
Mientras tanto, makalihis an reglementary period para mientras na pigpaluwas sa karsel an suspek mantang pighahalat an bagong warrant of arrest na ibababa para saiya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.